Good day, magandang gabi, DJ Efren. Nandito sa taas ng stage, nakita natin yung logo ng lungsod ng Palayan. Ayan. Ganda, ang ganda ng stage. Nakita natin ang logo Lungsod ng Palayan, kabisera ng Nueva Ecija. Ito po, ang magandang logo ng Nueva Ecija, Lungsod ng Palayan. 1965 pala ang ano, ang Palayan City. Ayan, kita-kita niyo. Meron pang ayan, palay talaga, Palayan City. DJ Efren po ng Heart Radio FM Palayan. Ayan, kita-kita niyo ang logo ng ating lungsod. <laughs> Ito. Ayan. Tara, bumaba na tayo sa stage. Ang liwanag ng stage. Stage ng ano, Palayan Park. Ang ganda. Laki pa ng poste, oh. Laki ng poste. Kahit na malakas ng bagyo, eh, ano, hindi malilipad. Pero dito, ito yung likod ng convention center, di ba? Ayan, oh. Ano ba yung nasa gilid na yun? Tingnan nga natin. Mga sa gilid na yun. Tingnan natin. Ganda pa ng mga halaman dito sa ano, Palayan Park, no? Nakalimutan natin ang tawag dyan. Ayan. Gabi po kami nagpunta. Kasama ko si aking magandang sweetheart. Ano ba to? Ito, ano to? Tingnan nga natin. Ganda ng design, ah. Ano to? UAP. UAP ano ba? Ah, UAP. Ah, sa ano, sa sports. Yung pinakakwan. Sa sports ng basketball, yung pinaka ano. Focus mo yung siguro may ano, may flagpole doon. Ah, ng konti rito. Lahat para kwan, kitang-kita. Para kitang-kita ng ano, ating mga kaibigan ng Madlang People. Ayan, dito ako ngayon. Makita ninyo. Ito ta. United Architect of the Philippines. Ayun. Yung pala meaning nun. Ayan. Kita nyo. Dito ito sa side ng stage. Side ng stage ng Palayan City Park. Ayan. Pero side pala, ito naman yung likod ng ano, Convention Center ito. Convention Center. Pero likod naman din naman ng Convention Center. Likod yan ng Convention Center. Ayan. Nakita nyo ang pinaka logo. Ang stage dito sa Palayan City Park. Ang liwanag.
Ayan, highway yun eh. Highway yung harap na yon. Yung mga sunod-sunod na ilaw na yan. Yan ang ano, Nueva Ecija Aurora Road. Tata, NE Aurora Road. Yung mga dumadaan ng masasakyan na yun. Ayan, may mga bata pa mga naglalaro. Yan, sa mga ano natin, pwede kayo maglibot dito, mga kababayan natin na hindi taga Palayan o ibang lugar. Siyempre, ang mga Palayanos madalas dito eh, sa Palayan Park. Yung mga ibang mga karatig natin na probinsya, pwede kayong magpalamig, mag-park, mag ano dito, maglibot-libot. Yan, sa Palayan City Park. Sa luwang, maluwang. Maluwang ito. Ayan, hindi, meron tayong Christmas tree doon, hindi pa nga lang nakasit yan. Siguro baka ayos sila. Ayan, mamaya lapitan natin. Muli po, si DJ Efren po ito na nandito ngayon sa may Palayan City Park. Bakit ko naman kaya natin ito ano? Lungsod ng Palayan. Dito kasi sweetheart, oh, para ano, malinaw dito oh, sa gilid. Ayan. Lungsod ng Palayan, kabisera ng Nueva Ecija. Ayan po, muli po, DJ Efren, Heart Radio FM, Palayan. Thank you.